So welcome po uli dito sa aming bagong showbiz talk show sa Erase Insider at sa Movie Star. I'm Mark, this is Miss Ann and Sir Dennis. So next naman po pag-uusapan po natin ay sa Eat Bulaga na nag-celebrate ng 45th year anniversary. Pumunta ako doon, nanood ako, nakisaya ako diyan po sa TV5 Media Center. At masaya, masaya naman yung 45th anniversary. Pero sa ngayon po ay maraming mga issues at maraming mga chismis tungkol sa show at sa mga host nito. So, Sir Dennis, ano bang inyong mga naririnig o mga katanungan?
Ako ang unang parang lumabas na parang, I think dati-dati pa ito, parang lilipat daw yata ng studio ang Eat Bulaga at ito ay ililipat sa Meralco Theater. Ito yung nandun sa may Ortigas, tama, di ba?
Ortigas.
So, after a while, lumalabas, umuugong yung balita na yan na oh, kailan ba sila lilipat? Kasi yung studio sa TV5, syempre sa dami ng gustong manood ng Eat Bulaga, gusto niyan mas malaking venue, mas maraming makakapunta.
Oo, mas marami, mas malaki.
So, yun nga ini-expect. Pero, may nabasa naman ako ha, nabasa lang naman ako at nabalitaan ko na parang yun daw yatang mga taga Meralco, parang employees, parang hindi sila sang-ayon na doon daw gawin ang Eat Bulaga.
Employees.
Dahil parang syempre pag doon ginawa yung Eat Bulaga, parang yung kanilang normal corporate life parang maiiba. Syempre marami nang pupunta, maraming pipila, maraming magtitinda ng mga
Oo, mga pagkain and ano.
pagkain na nandun, artista na laging may mga fans na darating.
Tapos may mga darating na mga artista parate, o
So kumbaga, hindi yan yung normal na studio na pwedeng mangyari. So nabasa ko na isa sa mga parang reason yon kaya hindi pa rin natutuloy or hindi na matutuloy.
yung paglipat, matutuloy.
So ako, yun lang naman ang ano ko, ang isa sa mga nabalitaan ko.
Kasi pag tinignan mo yung sa Meralco, pag kunyari ordinaryong araw, makita mo talagang masikip eh.
Mm.
Kasi ang daming mga kotse ng mga empleyado nila, ng mga officers, tapos pag yung security doon napakahigpit nga eh.
Yes, oo.
Hindi ka basta-basta makakapagpapasok eh.
Yes, correct. Hindi ka basta-basta, oo.
Kasi compound yun, tas ang daming mga opisina doon iba-iba. So nagigets ko naman na maaaring yun yung naging apprehension, kaya hindi natuloy yung talagang paglipat doon ng Eat Bulaga. At saka yung renovation kasi, alam ko patapos pa lang or baka tapos na. So baka for special events na lang siguro. Baka doon na lang pwedeng gamitin yung Meralco Theater ng Eat Bulaga.
Yeah.
And Eat Bulaga naman, hindi naman nagmamadali kasi Yung show naman ngayon, maayos naman yung takbo.
Ah, yes. Alam mo, Sir Mark, dalawang bagay lang yan.
Mm.
Either matuloy din naman, di natin alam, baka may mga negotiations na nangyayari, or talagang eventually, kahit na na-renovated na siya, baka hindi talaga din, oo.
O, baka hindi talaga.
So, wala pa naman din lumalabas na final, oo.
Oh. Ang sinabi naman nila, kaya hindi na din sila nag-engrande sa 45th anniversary.
Bakit nga pala? I was
Ayun.
Oo.
expecting, oo.
Ang sinabi nilang rason doon sa show is gagamitin na lang nila yung budget dapat para sa scholarship. So, 30 estudyante ulit yung pag-aaralin nila ng college.
Hmm, okey.
Tapos yung mga pagtulong sa mga nabaha ng Carina.
Mm.
Okey.
Tapos yung pagbibigay ng livelihood sa, I think, 15 pamilya yung bibigyan nila. So, yung budget na dapat sinet doon sa ano, sa anniversary ay nilagay na lang doon sa mga
Mm.
Alam mo,
pagtulong.
Which is valid naman, 'di ba?
napakaganda
Oo.
Napakaganda naman.
naman, oo.
Tingin ko magpe-prepare na lang sila para sa 50th.
Kahit ako din naman.
Oo, napakaganda, oo.
Yun na lang ang mag-engrande talaga.
Talagang kumbaga, mas ano yun, eh, mas, tawag dito, worthy pa nga yun,
Oo.
Yes, mas worth it yung oo.
eh, 'di ba, na kapuri-puri, oo.
Oo, ayun. O pag-usapan naman natin yung mga host sa Eat Bulaga na may mga issue ngayon o mga chismis. Ano ba yung ano, parang may nabanggit kanina yung kay Maine at kay Arjo.
Like sino ba, Sir Mark? <chuckles> Ah.
Ba't ba may kumalat na issue? Ano ba yun?
Yun nga, prior sa kanilang first anniversary na-tsismis na parang naghiwalay na, 'di ba? Parang masyado namang maaga para paghiwalayin yung mag-asawa na super in love pa sa isa't isa, eh.
Oo nga, oo.
Inaabangan na nga ni Sylvia yung magkaapo siya dun na naunahan pa nga ni
Oo.
Ni Ria.
Ria. Tapos ngayon mababalitaan, 'di ba, na hiwalay na daw, eh, pero pinabulaanan yun ni, of course, ni Maine and ni Miss Sylvia na sabi nga niya, super in love yung mag-asawa, 'di ba?
Ria, oo.
Masaya siya nakikita na sweet yung mag-asawa. And si Maine, nag-post talaga siya na parang, yun nga, it's been a year na, noong July 28, so first anniversary nila, 'di ba?
So going strong pa rin pala sila.
Yeah, of course.
Oo, saan kaya nanggaling yung mga chismis na yun ng mga ganun?
Siyempre tagal nilang mag-jowa tapos nagpakasal tapos biglang mahihiwalay, 'di ba?
Saka parang wala namang magiging issue para sabihin mong oo, wala naman tayong nababalitaan na may ganinto or
Parang Yes, oo. Oo.
Ay, titignan mo si Arjo, parang in love na in love kay Maine, di
may ganinto.
Oo, at lalong
ba? Talagang
Super, oo,
walang third party.
super ano eh, oo.
oo. Nakikita ko pa nga yung dating photos nila na parang nasa isang resort sila or parang nag-out of the country ba sila.
Mm.
Parang dun palang kitang-kita mo na, eh.
Oo.
Arjo and Maine, in love na in love sa isa't isa. Ria and Sanjo talagang in love na in love.
Mm.
So, wala kang pwedeng saka parang wala pwedeng pagbasihan na anong reason.
Kaya nga sino tayo para paghiwalayin sila, 'di ba? Yes.
Mm.
And si Arjo super active sa kanyang political career, 'di ba?
Oo, talagang ano, congressman.
Lalo na nitong in fairness ngayong Carina, very ano siya, Talagang working talaga siya. Lumabas siya, tumulong siya sa mga nasalanta nung typhoon.
Ako, I can personally attest sa kabaitan ni Congressman Arjo.
Yeah. Mm.
My uncle died and then yung isang aking pinsan works in a barangay. Alam ko kung paano niya tinulungan yung cousin ko para dun sa uncle ko na nangailangan ng tulong.
Mm. Wow.
So, personally, I can attest na talagang good public servant talaga si Congressman Arjo.
So proven. Okay, si Arjo. Arjo. Eh, pero yun lang syempre, parang siguro yung mag-asawa na pe-pressure kasi like, parang inaano nila, hinihintay nila kung kailan magkakaanak, 'di ba?
Ay, darating
Darating yan,
Oo.
yan, darating
bata pa naman pareho.
Kasi naunahan pa raw ni Ria.
yan. Oo, darating yan.
God's time.
Yes.
Sabi nga 'di ba, in God's good time, it will come, it will happen.
Correct.
Eh, speaking of ano, pagdadalang tao, ano yung <laughs> naloka naman ako dun sa ano, di ko alam may ganong issue pala.
<laughs>
Ano yung isa pang ano na preggy na?
Ah, ito, yung kay Pasig Mayor, oo, Vico,
Sino? Atasha? Ah, kay Atasha Muhlach.
Hindi naman ano,
Oh,
oo, and
oo.
another Muhlach.
Oo.
oo, kay Atasha.
Parang Muhlach episode ito.
Oh, eh, ano ba ang balita mo dun?
Eh, yun nga, kay Mama Ogie ko rin na ano. <laughs> Si Mama Ogie talaga ang laging resource
<laughs>
Sa vlog ba niya lumabas?
ng.
Yung issue na yon?
Yeah, oo, oo. Na si Mama Oj, personal niya actually tinanong si Atasha tungkol doon. Sabi naman ni Atasha, hindi niya alam kung ano pinagmumula nung fake news na yon kasi first of all, hindi pa sila nagkikita ni Vico. Ang nakikita pala niya si Danica at si Oyo.
Yun naman pala.
So, paano daw mangyayaring mabubuntis siya <laughs> ni ano, di ba?
<laughs> Yun naman. Ay, nako. Saan kaya nanggaling naman yung ganong ano?
Ano ba yun?
Bakit parang ang ano naman nung oo.
Ewan ko kasi mga vlogger ngayon, super, alam mo yon.
Masyadong ano, masyadong marami naman ng lumalabas,
Oo. Oo.
Oo, tsaka usually, di ba, yung mga vlogger gagawa ng art card, ganun title, pero sa
oo.
Oo, para clickbait.
inside, hindi naman ganun
Oo.
Clickbait,
ang ano. Kaya
Hindi pa pala
oo,
nga, di ba?
nagkikita yung dalawa.
clickbait, oo,
Pero
So, ikaw
oo.
wala namang masama, di ba?
curious.
Kung single naman si
Oo.
Well, oo,
Vico.
Yes!
Single naman si Atasha.
oo.
Although bata pa lang itong si Atasha, di ba?
Oo.
Pero, di ba?
Mm.
Eh, malay natin.
Tsaka, ang ano pa niyan is kasama ni Atasha ang father ni Mayor Vico, nandun si Bossing,
<laughs>
Oo, di ba?
Oo, oo.
oo, 'di ba? Siguro malalaman naman ni Bossing 'yan, oo.
Toyo kung ano, no?
Oo.
Pero kung if ever in the future, baka mag-meet sila, parang bagay din naman. Hindi, joke lang, Atasha, baka nanonood si
Oo, why not? Kasi wala.
Push natin kaya 'yan, oo, push
Atasha. <laughs> Oo, push natin yan. Eh, kasi,
O may another pa.
natin 'yan.
Na,
parang baka kailangan na ng first lady ng Pasig. O, pwede, di ba?
oo nga naman.
Oh, why not?
Maaari, oo, why not?
Oh, yun. Pero syempre, nagjo-joke lang kami, Atasha.
Eh si Vico kung.
Baka naman
<laughs>
Oo, ha, naku, wala pong ano, wala po pang
kami, <laughs> oo, wala po kaming ano. Oo.
Eh wala naman
nangyayari at wala
Oo,
nalilink pa kay
pang meeting pa, oo,
wala naman, wala namang
ano, wala pa
oo.
meeting.
namang nalilink kay Atasha.
Oo, kinilig lang tayo,
So,
Oo.
oo,
parang hindi natin inaasahan may ganung ano,
<laughs> May
oo, may
no, may
ganung pairing, ano?
kilig factor pala, oo.
mag-link-link, no?
Oo, okay, so thank you very much.
So,
Yan po ang aming second episode. See you po sa next vlog ng Erase Insider at Movie Star. Bye-bye!
Bye! Thank you for watching!
bye! Thank you.